Yan, good day sa lahat. Uh, samahan niyo akong uh, isolve yung isang problema dito sa ating bahay. Yung common na ano problema ng karamihan, yung tumatagas na flush ng ating inidoro. Kung may flush yung ating inidoro, so minsan problema talaga to kasi sayang yung tubig. Bali, tagas siya ng tagas. So mabibigla ka na lang, ang laki ng babayaran mo sa sa tubig. Tapos syempre tagas ng tagas siya, so ang mangyayari, uh, papatayin mo na siya. So ngayon isosolve natin yung problema na paano tatanggalin yung tagas ng flush sa ating anidoro. So tara, samahan niyo ako. So ito yung ating anidoro, ayan o. May tagas siya. Ayan o. Makikita nyo may tagas. So ipahayaan natin yan, malakas yan sa kumonsumo ng tubig. Kung overnight yan na ano, kung overnight natin yan hahayaan, kung isang buwan mabibigla ka na lang, malaki na yung ano mo, konsumo sa uh, tubig. So paano ba natin matatanggal yan sa simple na technique? So tara, samahan nyo ako para turo ko sa inyo paano tanggalin tong tagas na yan sa ating sa flush ng ating anidoro. So malaking tulong to sa inyo. Let's go guys. So bali, ano ba yung ginamit natin guys para mabilis na mawala yung tagas sa ating flush? Ito yung pinaka-effective way. Bali, iso-shortcut na lang natin to, no? So ito yung silicone. Pwede kayong gumamit ng iba-ibang klaseng silicone. Merong color brown, merong ah, katulad nito white, at merong clear. So bumili lang ako ng clear na ano, na adhesive na silicone. So i-shortcut na natin siya. So ang ginawa ko nung una, bali configure configuration muna yung ginawa natin kung saan nga ba nanggagaling yung tulo. So binaklas natin yung flush flush niya, tiningnan natin. So ginawa ko, pinalitan ko yung ibang rubber, so inadjustan ko yung ibang system. Pero natagas pa rin, natagas pa rin siya. So ang ginawa ko, uh, binaklas ko siya, yung pinaka tab niya, tapos ibinalik ko yung kanyang flap, tapos ibinalik ko lahat yung kanyang nagsisild ng ano, yung watertight niya para hindi tumagas ng tubig. So tinesting ko siya na hindi siya nakapatong sa ating anidoro. So nakita ko siya na na doon siya sa mismong flap nag ano siya, mismong flap siya natagas. So ang ginawa ko lang, so ipapakita ko sa inyo yung flap. Let's go. Ayan, so bali hindi ko na nakunan lahat ng kanina video kasi hindi ko naisip na videohan siya. Naisip ko na lang yung ano na ako, natapos na ako. So sinasabi kong flap dito mga kaibigan is ayan, nakikita nyo yung puting yan. Ayan, yan yung flap niya. So ang ginawa ko dito, bali yung mga pang-tightener natin yan para ma-fix natin tong ating tab ng ating flush sa anidoro. Nilagyan ko na rin siya ng ano, ng silicone. Nilagyan ko rin sila, yan yung mga tightener natin na yan, yung magkabila na may itim na rubber. Nilagyan ko siya ng silicone din para extra ano siya, uh, sealant sa ating flush, so hindi siya tutulo sa labas. Tapos itong ating pinaka body ng ating flap, uh, bali nilagyan ko na rin ng ano yan, silicone doon sa ilalim, dito sa pinakailalim niya, binaklas ko siya. So nung ibina, yung one by one na ibinalik ko siya, nilagyan ko yung mga bawat ano niya, bahagi ng ating silicone. So para extra watertight na rin siya. So nung ginawa ko yun, hindi ko pa siya nilalagyan ng sealant itong ating flap. So tinesting ko ulit siya na na ilagay, pero tumatagas pa rin siya. So ang ginawa ko nga, binaklas ko to, itong tab na to, tapos ibinalik ko ulit yung mga tightener natin na nakatanggal siya. Tinesting ko siya kung ano yung, kung tutulo pa rin siya. So tumutulo pa rin siya, nakita ko sa flap nga. So ang ginawa natin, uh, tinanggal natin yung flap na yan. Hindi ko na matatanggal kasi uh, may tubig na siya. So shortcut na lang to mga kaibigan, pasensya na ha. Ito lang yung technique para mabilis nyong mawala yung inyong tagas sa inyong flush. So ito lang, silicone. So yung flap na yan, pag inangat nyo yan, meron siyang pinaka-rubber sa ibabaw. So lagyan nyo siya ng yung buong rubber niya ng, ng silicone. So ang paglalagay ng silicone dyan, parang ano ka lang, maglalagay, magpapahid ka lang ng manipis. Manipis. So pag napaikutan mo na yung rubber na yon, yung nasa ilalim ng flap na yan, so dapat walang tubig ha, at saka tuyo. Tuyo siya, tuyuin mo muna siya para maging effective yung silicone mo. So pag meron na yung silicone, idik-, uh, idikit mo siya. Idikit mo siya, pagdikitin mo na ulit siya yung pinaka body ng uh, takipan ng flap mo at saka yung flap. Idikit mo siya. Bali magdidikit yan gawa ng silicone. So hayaan mo muna siyang matuyo. Uh, ang dahilan noon, para makuha na yung silicone kasi kukuhanin niya yung mga yung mga spaces o may mga gap na doon siya tumatagas. So siya yung magiging spacer natin sa para maging watertight na yung ating flush. So pag na nakuha niya na yung mga space na doon tumatagas, so pag, pag sunod na lagyan niyo na siya ng tubig, wala na siyang tagas. So ang gagawin niyo muna, pag nalagyan niyo na siya ng silicone, uh, hayaan niyo muna siyang matuyo ng mga siguro mga ten to fifteen minutes yung silicone bago niyo siya i-try. So pagka siguro ten to fifteen minutes, dahan-dahan yung iangat yung flap nyo para hindi masira yung nilagay nyong silicone. So yung silicone magiging permanent na siya dyan. So ang mangyayari dyan, yung mga dating may gap na doon tumatagas yung tulo dahil, dahil pinunuan siya ng silicone, so magiging fit na fit siya doon sa pinakabutas ng ano nyo, tagasan ng tubig. So yung flap nyo, uh, magiging fit na fit na siya. So dikit na dikit siya o lapat na lapat siya doon sa pinakabutas na tagasan ng tubig nyo. So ang result niyan ay eto, di ba mga kaibigan? Ayan, wala na siyang, pasensya na, may mga dumi-dumi pa kasi pinaggawaan ko, no. Ayan, no, pinagawaan ko kasi. So ayan, wala na siyang tagas ng tubig. So effective po na effective yung ating ginawa na procedure. So sana po nakatulong po ito sa inyo ng maraming marami kasi Problema po ito ng ating marami po sa ating mga kaibigan, no? Yung tagas sa flush ng ating anidoro. So na, minsan ginagawa nila, uh, pinapatay na nga lang nila dito, tinutukuran nila to para nakaangat lagi. So hindi na dadalo yung tubig doon. So permanent lang na siya patay. So eto mga kaibigan, pag ginawa nyo to, ito lang yung kailangan nyo, sealant. Bili lang kayo nito. So meron to, one hundred pesos lang to sa online kung gusto bumili o sa mga kung saan pwede kayo makabili, one hundred pesos lang po ito. So ayan po ang pinaka-effective na resulta. Mawawala po yung tagas sa inyong mga flush ng inyong mga inodoro. So salamat po sa inyong panonood. Sana po ay ito ay nakatulong po sa inyo ng malaki. God bless po sa inyong lahat. At sana po kung nakatulong po ako sa inyo, sana po ay paki-subscribe naman po ang aking channel para po matulungan nyo rin akong mag-grow sa aking channel. Maraming maraming salamat po. God bless everyone. Bye-bye.